Karneng manok, papaya, talbos ng sili, at mga rekado. Kinayod na buko at sabaw ng buko. Paminta at asin. Ito po ang mga sangkap niyan. Bawang, sibuyas, luya, tanglad at sili. Ipainit na po natin ang konting mantika. Ilagay na po natin yung bawang. Gawin natin medyo brown. Isunod na natin ang sibuyas. Halu-haluin. At isunod na natin ang luya. Ilagay nyo na rin yung pampalasang Knorr Cube. Lagyan ng asin at paminta. Mekos-mekos na yan mga insan. Ilagay na po natin yung manok. Sasangkutsahin po yan. Yan, igigisa po natin sa rekado para lumasa siya. Kapag nagisa na natin yung manok, isunod na natin yung sili tsaka tanglad. Ilagay na natin yung sabaw ng buko, pero depende po sa inyo kung gusto nyo pong pure, matamis po yun. Kaya kami, hinaluan po namin ng konting tubig. Tapos pakuluin nyo na po, palalambutin, at tikman nyo po kung ano pang kulang. Malay nyo kulang ng paminta, kulang ng pampalasa. So kayo na po ang bahala dun. Susunod nyo na po yung papaya. Medyo hinog lang po yung nabili naming papaya, pero okay lang naman po yun. Lulutuin na po natin, palalambutin. Depende po sa inyo kung gusto nyo po half cook o gusto nyo talagang lutong-luto. Kayo na pong bahala doon. Kapag okay na po yung papaya para sa inyo, isunod na po natin dyan yung talbos ng sili. Ilubog-lubog lang po natin yan kasi madali lang naman yan maluto. At ilalagay na po natin dyan yung buko. Ayan, depende po sa inyo kung gaano karami ilalagay ninyo. Pag nailagay nyo na po yung buko tsaka sili, yan na po yung last part. Luto na po yan. Pwede na nyo na po yung ihain. Ang binakol po ay isa sa mga menu ng Crisostomo Restaurant. Napakasarap po nito. Try nyo. Thank you for watching!